Talaga naman oh, itong mga congressman, talagang ipinipilit nila na ilihis yung kanyon na nakatutok sa kanila. Gusto nilang ibaling sa mga senators. Kaya eto, pinakilos nila si George Garcia. Alam naman natin itong si George Garcia ng Comelec. Eh maraming pandarayang ginawa ito nung nakaraang eleksyon. Eh, bakit ka nakikisawsaw ngayon? At sa magkanong halaga ba? Eh, katakataka eh. Dahil uh, bigla siyang nagpahayag ngayon, no, tungkol sa mga senators daw na tumanggap di umano ng donation noong, kan noong kampanya noong twenty twenty-two. At uh, dito yata sa twenty twenty-five, ewan ko kung meron. Pero wala naman siyang pinangalanan. Eh samantalang ang tagal ng umamin ni Chiz na tumanggap siya sa isang kaibigan. Hindi naman siya tumanggap sa isang kumpanya. Sa isang kaibigan siya tumanggap ng nagkakahalaga ng thirty million. Eh, matagal na raw talagang tumutulong sa kanya yon. Anyway, <clears throat> bahala na ang batas dyan kung ano yung masasabi ng batas. Pero walang tinatago si Senator Chiz dahil inamin niya nga yan. At uh, ito yung nakakapagtaka, bakit ngayon lang ah, na, na, nagsasalita itong si George Garcia? O eh, halatang halata po na ito'y diversionary tactic ang ginagawa. Okay, panoorin natin itong balita.
Balik po tayo sa mga balita na tukoy na ng Commission on Elections o COMELEC na may tatlo hanggang apat na mga kontrak o kontratista o mga kontraktor na tumulong umano sa ilang senador na tumakbo noong pong twenty twenty-two elections.
Hmm. Nako.
At giit ng komisyon, bawal ito sa batas na tumanggap ng donasyon ang mga kandidato sa sino mang mga kontratistang may proyekto sa gobyerno at posible silang makasuhan.
Hmm. Hmm.
Kunin natin ang live report ni Madeline Villar Moratillo. Mads, uh, pina- pinangalanan ba ng COMELEC kung sino itong mga kontratistang ito?
Hindi.
Yes, Alex, hindi muna binigyan ng pangalan ng COMELEC kung sino-sino ang mga kontratista na ito na sinasabing nagbigay umano ng donasyon sa mga kumandidato nitong mga nakalipas na eleksyon dahil ang sabi ng COMELEC, kailangan muna nila itong beripikahin kung meron silang kontrata sa gobyerno.
Hmm.
May tatlo hanggang apat na kontraktor na iniimbestigahan ng Commission on Elections matapos matukoy na nagbigay ng donasyon sa ilang kumandidato sa national position noong twenty twenty-two. Ito ang kinumpirma ni COMELEC Chairman George Garcia matapos magsimula na ang kanilang motu proprio investigation sa mga kontratistang nagbigay ng kontribusyon sa mga kumandidato sa halalan. Sabi ni Garcia, sinimulan nilang pagsusuri sa Statement of Campaign Contribution and Expenditures o S O C E na isinumite ng mga kumandidato noong twenty twenty-two elections.
Sa national, initially may nakitang na apat, tatlo, apat na contractors na maaaring contractors ng public works o serbisyo sa pamahalaan na nagbigay ng tulong sa mga tumatakbo sa national position. Yes, for senator po yan. Pero subject pa po sa verification kung talagang
Alright, for senator ah. Bakit sinisingle out mo ngayon yung senator? Halatang halata po eh. Bakit wala siyang nabanggit na congressman? Wala bang tumatanggap na mga congressman galing sa uh, donasyon ng mga kontraktor? Nako.
sila ay may kontrata sa pamahalaan.
Kung mapapatunayan naman na wala silang kontrata sa pamahalaan, pwede silang makalusot.
Di ba kinakailangan lumalim ang aming pagtatanong, makikipag-coordinate yung aming P F A D sa ating pong D P W H upang alamin kung yung mga entities na yan ay sadyang may kontrata sa pamahalaan.
Batay sa nakasaad sa Section ninety-five Paragraph C ng Omnibus Election Code, bawal magbigay ng kontribusyon, direkta man o hindi, ang mga may kontrata sa gobyerno. Yan ay goods man o serbisyo, lalo na sa public works. Ang investigasyon ng COMELEC ay kasunod na rin ng nabunyag na kontrobersiya sa flood control projects ng gobyerno.
Hindi naman pinag-uusapan kung nanalo o natalo yung binigyan. Ang pinag-uusapan, yung bang nagbigay doon sa tumatakbo, nanalo man o hindi yung tumatakbo, ay isang nangungontrata sa pamahalaan. Ayaw po kasi naming masisi dahil yun po ang talagang napakainit at deserve naman ng sambayanan ang katotohanan. Ayaw namin sabihin ng sa mga kababayan natin, may nakita pala kayo, may nangungontrata eh, bakit hindi nyo kinasuhan?
<clears throat> Baka yung ibig mo sabihin, George Garcia, eh, niloloko mo ang taong bayan. Wala kang malasakit sa taong bayan. Nililihis nyo eh. Nililihis nyo yung issue. At uh, gusto ng mga congressman na kaalyado mo, eh mapunta ang, ang focus sa mga senators. Yun ang gusto nyong gawin. Pandaraya po yan sa taong bayan ang ginagawa mo, ah, George Garcia.
Sa panig ng kontratista, ang mapapatunayang lumabag, pwedeng maharap sa election offense. Hindi naman masagot pa ng COMELEC kung kasama sa pwedeng kasuhan ang mga kandidato na tumanggap ng donasyon. Pagtiyak ng COMELEC, seryoso sila sa kanilang ginagawang investigasyon. Sa susunod na linggo, target ng COMELEC na masulatan na ang D P W H para alamin kung may kontrata ang mga nasabing kontratista sa gobyerno.
Hmm.
Balik sa inyo dyan, Alex.
Okay, Mads, Tagal na natin sa dyan, pagkakaalam natin sa COMELEC, usually ang mga nagsusumite ng S O S E, hindi naman nila direktang sinasabi kung sino yung nagbibigay sa kanila ng pera.
Oh.
Usually nakalagay dyan, Friends of the Senator.
Tama.
Di ba? Ganun lang.
Hmm.
Pero uh, gulat tayo na merong naglagay ng pangalan ng uh, kontratista. Parang kaduda-duda yun ah.
Oh, <laughs> kita nyo? <laughs> Sabi ng anchor ng isang uh, nasa Net twenty-five, kaduda-duda, 'di ba? <clears throat> Gusto nilang ilihis yung kanyon na nakatutok sa mga congressman. Ah, gusto nilang ibaling sa mga senators. Yan yung ginagawa mo, George Garcia. Eh, eto nga, pinakakalat nga nila yung balitang uh, extradition treaty kay Quiboloy. Isa po rin itong uh, diversionary tactic. So, kay kailangan po eh. Kailangan nila na gumastos. Opo, ang matindi dyan, pera ng bayan ang ginagastos nila. Okay, tapusin natin to at konti na lang.
Yes, Alex, actually nagulat din nga tayo dyan.
Oh.
Uh, maging si uh, COMELEC Chairman George Garcia, uh, nagulat din na naglagay mismo ng uh, pangalan.
Mm.
Hindi niya sinabi kung ito bang three to four na ito ay uh, pangalan mismo ng kumpanya. Pero ang sinasabi niya, meron dito sa mga binabanggit niyang bilang yung uh, kumpanya mismo yung uh, inilagay.
Wala.
Kaya gusto nilang malaman direkta sa D P W H kung meron itong naging kontrata o existing na kontrata sa kanila sapagkat ito raw ay uh, patungkol sa public works. Sabi nga ni uh, Chairman Garcia kanina, sa tinagal daw niya na pagpapractice ng uh, uh, election bilang isang uh, election lawyer ay uh, wala siyang nakaharap na ganito.
Mm-mm.
Kaya first time din ito para sa kanya.
Yeah. Oo. Nabanggit ba rin niya na uh, meron bang amount o ano bang uh, pa, pa, anong paraan na pagbigay ng tulong doon sa kandidato?
Hindi rin muna niya binanggit ito, Alex, uh, para dahil kasi uh, i-verify pa raw muna nila ito kung kaya ayaw niya munang magbigay ng iba pang mga impormasyon patungkol dito.
Hmm.
Okay, siguro panghuli, Mads, no, dahil narinig natin kay uh, Chairman na posibleng yung mismong nagbigay, no, uh, yung uh, private individual ang posibleng makasuhan. Doon ba sa parte ng mga kandidato, manalo man o talo, uh, sila ba ay may pananagutan rin ba doon? Ano bang sabi ni Chairman?
Yun nga raw yung gray area pa sa ngayon, Alex, uh, hanggang ngayon at hindi masabi ng COMELEC kung paano yung uh, magiging uh, parusa doon sa mga tumanggap sapagkat uh, hindi kasi yan nakalagay sa batas.
Nako. Nako. <laughs>
Pero ang sabi niya, sa huli, yung COMELEC pa rin naman daw yung mag-i-interpret kung ano yung nakalagay sa batas. So abangan daw natin kung sakasakali na merong uh, makikita talaga na paglabag yung COMELEC.
So, wala siyang pahapyaw na sinabi yung uh, labinlimang uh, binanggit ng Pangulo.
Oh.
Wala doon sa pangalan na yun, <laughs> Mads.
Oh.
Oo, ayaw niya magbigay talaga ng pangalan, Alex. Siguro para safe na rin kasi kailangan daw muna nilang i-verify talaga sa ah, D P W H. Kasi sabi niya, may mga ah, private company naman daw kasi na hindi talaga kumukuha ng kontrata sa gobyerno. Kaya sabi niya, para patas, kapag ah, na-verify talaga namin, sa kanilang namin papangalanan yung mga kumpanya na ito.
Okay, maraming salamat sa Madeline Villar.
Okay, kita nyo? Uh, nag, uh, nagmi-media na siya. Hindi pa pala na-verify. Uunti-untiin po yan. Itong diversionary tactic nila. Ang mga Duterte senators, eh, alam nyo na, yung mga troll, eh, di lundagan agad. Ah, yari kayo, makukulong kayo, mga Duterte. <laughs> Yung mga Duterte senators, doon po sa BICAM twenty twenty-five, hindi pumirma. 'Di ba? O, kung sila ay may mga uh, donations na tinanggap sa mga kontraktor, dapat pumirma sila, dapat sinuportahan nila yung BICAM. Eh hindi eh. Ibig sabihin wala po silang mga donation na tinanggap sa mga kontraktor. Di ba? Pati, pati si Imee Marcos hindi rin po pumirma. <clears throat> Maraming hindi pumirma dahil nga mga blanco eh. Doon pa lang eh. Nandoon na po yung mga pagnanakaw ng mga congressman. Congressman po ang gumawa niyan eh. Kaya nga hindi pumirma yung ilan, o yung ibang mga senators. <clears throat> Eh tapos ah, titirahin ngayon ng troll. Mga bobo talaga itong mga troll na to eh. Ngayon, si si uh, George Garcia, halatang halata natin, no, na pinakilos po siya nung makapangyarihan dyan sa Congress o sa House of Representatives. Ilan lang naman yung mga powerful dyan. Si Panfilo Lacson ang sina, sinabi rin niya, <clears throat> eh, speaker, mga chairman ng appropriation, majority leader. Yan yung mga mga ano dyan, mga powerful dyan. <laughs> Majority leader ngayon eh si Sandro. Siyempre, doon siya papanig sa tatay niya. Na, eh, mayroong dramang ginagawa yung tatay niya. Nililigtas yung katawan, doon siya papanig. Pero dito sa mga speaker, uh, uh, committee appropriation o chairman, eh <clears throat> hindi siya kakampi dyan. 'Di ba? Eh kasi sila yung ano, sila yung ah, kumbaga pinapatamaan ngayon eh. Lalo na ng mga nag-aakusa. Diyan sila Magalong, si Toby Tiangco, sila yung mga tinitira ngayon dyan. Kailangan nilang Humanap ng diversion. O, kailangan nilang ilihis yung focus ng tao at ng media sa kanila. Kaya eto. At mayroon pang gagawin yan. Mayroon pa. Marami pong pera yan eh. Hindi naman kikilo si George Garcia ng libre. Ah, eh, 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 eksena ka dyan, tas uh, libre. Eh kung sampahan ka ng kaso ng mga senator, tapos libre ka lang. <laughs> Hindi po pwede na po libre ngayon eh. Kahit nga saan eh, wala na pong libre. Kahit saan. <laughs> Kaya <clears throat> ito po ay kaduda-duda, halatang halata na diversionary tactic. Kailangan po natin pag-usapan ito para hindi po maligaw ang taong bayan. Okay? Uh, alam nyo, dito po sa Pilipinas, sa politika ng dito sa Pilipinas, ito po yung nangyayari ngayon, magulo. Magulo po under the administration of Bongbong Marcos. Noong panahon po ni Pangulong Duterte, pasensya na kayo, lagi natin kinukumpare. Kasi ka-compare-compare naman talaga. May mga nanggugulo, no? May mga nanggugulo, mga dilawan, N P A, yan yung mga nanggugulo. Pero yung administrasyon ni Pangulong Duterte, tuloy-tuloy ang trabaho. Dito nga po sa lugar namin sa Bulacan, ang dami pong nasimulan, ang dami pong naipagawa ng mga bypass road. Madami po bypass roads. Madami din po na hindi na naipagpatuloy. Kasi putol eh. Inabot na po ng pagbaba ni Pangulong Duterte. Nung si Bongbong Marcos, wala. Binibisikleta ko po. Hindi pa rin ginagawa. Tinitignan ko eh. <clears throat> Pero meron namang mga iilan na naipagpatuloy. Pero marami po hindi napag, napagtuloy. Tiwangwang po. Kung mula pag-upo ni Bongbong Marcos, baka two years lang tapos na yun eh. Sayang at nagagamit na sana. Ganyan po katindi ang korupsyon. Doon sa mga bypass roads dito, parang hindi po, o hindi po talaga napondohan, pinondo po, inilagay po yung pondo sa flood control, billion-billion. Samantalang konti na lang yung mga bypass roads dito, uh, magagamit na. Wala, inilagay po sa flood control. Bakit? Sa flood control, napakadali pong magnakaw. Lahat po ng uh, uh, pondo, diretso po sa bulsa nila.
Konti na lang ang natitira sa proyekto, kaya nag-biyak-biyak, uh, kaya ampaw. Ganun lang sa, sa dredging lang eh, hindi mo makikita yan eh. Paano ma-audit ng C O A yan? Eh nasa ilalim ng tubig. Hindi naman siguro sila sisisi doon. So, wala. Napakabilis, napakabilis ng pera sa flood control. Kaya, puro flood control po sa lahat ng region ng buong Pilipinas, mayroong flood control project. Ang tindi po ng administrasyon nito sa pamumuno ni Speaker Romualdez dyan sa Kamara, napakatindi. Katakawan, walang kabusugan. Yan lamang po sa ngayon. Maraming salamat. Bye-bye. See you next time.